10 hanggang 18 tropical cyclones ang aasahan ngayong taon ayon sa PAGASA. Bagamat hindi singlakas ng mga nakaraang bagyo, hindi daw tayo dapat magpakakampante. Ngayong Hulyo, asahan ng dalawa hanggang tatlong tropical cyclones na posibleng dumaan malapit sa Batanes o maglandfall sa Visayas o Central Luzon. Ang iba pang detalye sa Agenda Weekend Report ni Ivy Reyes.
Matapos lumabas sa Philippine Area of Responsibility ni Bagyong Bising ngayong Biyernes, kinumpirma ng State Weather Bureau PAGASA na 10 to 18 tropical cyclones pa ang inaasahang papasok sa bansa ngayong taon. Ayon kay PAGASA Deputy Administrator for Research and Development Dr. Marcelito Villafuerte, hindi sinlakas ng mga bagyo noong 2024 ang inaasahan nila ngayon. Pero hindi ibig sabihin nito magpapakampante na tayo. Maging mapagmasid pa rin daw sa panahon, lalo na ngayong tag-ulan.